Hi mga besh! Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo mga besh? Ito na naman tayo, panibagong araw. Pero yan pa rin yung work natin mga besh. Tara, samahan niyo ko.
So, ayan nga mga besh, maglilinis muna ako ng kwarto nila amo. So, ayan, tamang mop, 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 mop lang tayo mga besh. Alam mo yun mga besh, yung nahihirapan ako masyado ngayon mga besh kasi hindi ko alam kung saan ako unang magsisimulang maglinis kasi nga, yung amo kong lalaki mga besh is nandito lang sa bahay. Wala pa siyang work. Sa next Sunday pa yung work niya mga besh. Kaya ayan, hirap na hirap tayo paano tayo maglinis. Kasi supposed to be mga besh. Oh, English yarn. <laughs> Dapat mga besh, sa sala ako magsisimula. So, ayan mga besh. Tamang mop lang tayo dyan mga besh. Pero alam niyo ba mga besh, yung amo ko nandyan lang yun sa labas mga besh. Pero sa ngayon kasi mga besh, hindi naman na sila masyadong maselan sa cellphone. Siguro nung mga unang-unang time ko lang. Pero pag nandito sa bahay si among babae mga besh, hindi talaga ako nagsiselfone habang nagwo-work. Umiiwas talaga ako. Kasi mga besh, ayaw din naman natin na lagi tayong pagsasabihan, papagalitan. So, yun, kailangan natin sumunod. Char. So, ayan, tamang mop, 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 mop lang tayo mga besh. Alam niyo mga besh, hindi. So, this time mga besh, ayan na naman tayo sa sala. Pero alam niyo ba mga besh, tapos na ako maglinis ng kwarto ng mga alaga ko. Kasi may pasok na silang lahat, so makakapaglinis na tayo ng kwarto nila. Inuna ko kasi yun mga besh kasi schedule ng pag-general cleaning ng kwarto nila today. So yun, so far so good, charot. Natapos na tayo mga besh. At ayan, umalis na muna dyan si amo mga besh kasi siguro nakita niya na nag-aano na ako, naglilinis na ako dyan kahit nandyan siya. Kaya umalis na siya mga besh. Bumili siya ng chicken mga besh kasi magluluto daw kami ng pang ano namin, pang lunch namin. So, ayan, pinupunasan ko lang yung mga anig-anig dyan ni madam. Alam niyo ba mga besh, dati ano, ang tagal kong tapusin yung paglilinis dyan mga besh. Pero ngayon, ang bilis ko na mga besh. Ay, nako. Ganun lang pala talaga, no? Sa lahat ng bagay, sanayan lang. Pag nasanay ka na pala sa isang bagay, mabilis na lang mga besh. Wala nang mahirap-mahirap. So, yun. Nasanay na rin ako mga besh. Alam niyo, umiikot lang yung araw ko dito sa babangon ako. Um, ngayon may pasok na mga besh. So, pagkabangon ko ng four thirty is, aayusin ko muna yung mga kalat sa sala, sa kusina, sa banyo, then sa kwarto mga besh. Katulong ko yung amo kong babae mga besh. So, after ko yung ayusin yung lahat ng mga kalat mga besh, Um, saka naman ako pupunta sa kusina and magpe-prepare ako ng almusal nila mga besh. Um, kadalasan mga besh is ano lang, nilagang itlog, yung sa amo kong babae. Tapos, yung diet bread niya mga besh, ilalagay ko lang sa baunan niya kasi dadalhin niya yun sa school, doon na siya nag-aalmusal. Tapos, si among lalaki naman mga besh is ano lang, tea at saka tinapay. So, papalit-palitan ko lang yung palaman ng tinapay ni among lalaki. So, yun yung magiging almusal nila. Tapos, si amo, sila alaga naman mga besh is mostly hindi sila kumakain. Pero pag kumakain sila mga besh, ano lang naman yung gusto rin nila, tea at saka tinapay. So, yun lang mga besh. Kung tutusin mga besh, mabilis lang naman yung trabaho dito mga besh. Di ko na nga dapat kailangan magising ng maaga. Pero yung amo ko kasing babae mga besh, ayaw niyang umalis ng bahay na makalat. So, gusto niya malinis. Kaya, yun, gusto niya maaga, maaga kaming magising dalawa kasi para makapagpalinis-linis muna siya ng konti bago siya mag, ano, aalis mga besh. So, ayun, nasanay na tayo mga besh. And konting kembot na lang mga besh, mag-iisang taon na rin tayo dito. So, malapit na tayong umuwi. Pero, yun lang, makakauwi ba tayo? <laughs> Char. Yung mag-iisang taon ka na pero wala kang ipon, o, diba? San ka pa? Tapos, after natin magpunas, ayan, magmamap naman tayo mga besh. Ganyan lang yung pag-alis ng tubig mga besh. De paa, <laughs> charot, de paa. <laughs> Tapos, after natin yung maglinis ng sala, yan naman yung gagawin ko. Aalisin ko yung babalatan ko yan, then hihiwain. Kasi yan daw yung ilalagay ni Amo sa kanyang lulutuin. Imbento yan ni Amo mga besh, hindi ko alam kung anong pangalan niyan. Tapos ayan, tapos na tayo sa lahat mga besh. Kakain na po tayo. Yan po yung aking lunch. Thank you for watching. God bless mga besh.